Yeah, good morning mga bro, ano. So ngayong araw po ay mag-i-install tayo ng fuel pump I C dito sa Yamaha M T fifteen. So yung pag-i-install ng I C mga bro ay kapares lang siya sa lahat ng mga fuel pump, ano. Ah, uh, pwede sa N ano ba yan? <laughs> Doon ka. Sa Aerox, N MAX, Sniper, uh, M I U I, so pare-pares lang po ang proseso kung paano magpalit ng fuel pump I C. Siyempre mga bro, bago natin umpisahan, kung mahilig po kayo sa mga ganitong video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po palagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong tutorials. So, tara! So bago natin umpisahan mga bro, ito po pala yung gagamitin natin na fuel pump, ay fuel pump I C. So hindi po siya Yamaha, hindi siya original, ito po yung brand niya, E-Star. Okay? Ito po yung ginagamit natin. Uh, matagal naman, awa naman ng Diyos yung mga pinalitan natin ng fuel pump I C, hindi pa naman bumabalik. Sabi ko kasi pag nagka-problema, ibalik sa akin. Okay? So ito kasi mga bro, ba't ba tayo magpapalit? Ito kasi, ang problema nito, minsan nagkakaroon, minsan nawawala. Maririnig nyo naman yun mga bro, kapag kain nyo yung motor, dapat tutunog yung fuel pump natin ng mga three to five seconds. Ito, minsan nagkakaroon, minsan wala. So pakita ko sa inyo. Subukan natin ha, para may idea kayo. Yan, ganito dapat yan mga bro. Pag ino natin, ayun. Rinig nyo ba? Ulitin natin. On. Ayan. So sa ngayon mga bro ay maganda siya. Pero minsan kasi, functional siya ngayon, ano? Pero hin, minsan hin, wala po yung ganyan. So nagloloko yung kanyang I C. So ang maganda dito kasi mga bro, kasi bagong overhaul po natin yung makina, hindi ko muna binabalik kasi under, under troubleshooting pa po yan. Kaya hindi na tayo mahihirapan. So ang kung magpapalit kayo mga bro ng I C, fuel pump I C, kung magpapalit po kayo, ang kailangan nyong i-access is yung tangke. Kasi yung fuel pump I C natin ay nandun po siya sa tangke nakalocate. Kung nasaan yung kung nasaan yung socket ng, kasi dadalawang socket lang naman malimit sa mga ano eh, sa mga F I. Kasi yung fuel minsan isa lang pero apat na wire. Yung indicator ng fuel at saka yung supply dun sa fuel uh, pump natin. So dito mga bro, ang gagawin ko, tanggalin ko lang muna yung tangke para mas madali lang po yung video natin kasi yung ibang mga subscribers natin ayaw na mahabang video. Ayun mga bro, tatanggalin ko lang muna yung tangke niya tapos mamaya babalikan ko kayo kapag natanggal na natin yung tangke. Okay?
Ito na mga bro yung tangke ng M T fifteen, bali tinanggal na natin. So dito, ayan, nandito po yung fuel pump I C, ito po yun, oh. Ayan. Okay, pero bago nyo ito mapalitan mga bro, kailangan uh, kakalasin natin ng buo yan kasi mayroon tong wiring sa loob. Okay, so kalasin natin. Okay mga bro, so sa pagtatanggal, ah, uh, itagilid nyo muna ano. Kasi ito mga bro ay may laman pa po itong gasolina. Pag tinanggal natin to, baka tumagas. Kaya so nakatagilid muna siya kasi may laman pa ito. Kasi pagka hindi nyo may ito mga bro, ano, pagka hindi nyo siya tinagilid, baka matapon. Tapos gagamit po kayo ng Allen wrench na four millimeter. Okay, so malimit po yan Allen, pero depende. Check nyo na lang yung bolt, apat lang naman yan. Yun ang kailangan natin tanggalin. Okay, so tanggal. Tusok, tapos pakaliwa ang ikot. Yun. Diba? Tanggalin lang natin to lahat. Ah, ito mga bro, kayang-kaya nyo na itong gawin, ano, kahit wag nyo dalhin sa mga mekaniko or sa shop. Kayang-kaya nyo po itong gawin. Lalo kung sarili nyong motor. Ano lang, lakasan lang ng loob talaga. Tapos mayroon kayong pamalit na pyesa. Okay. Tigas ah. Tigas ng isa ah. Yan. Okay. So, tanggal na yan. So, maglagay din kayo ng basahan mga bro dun sa fuel pump. Baka masira kasi. Sayang no. Kagaya nito, may mga gasgas na. Oh. Pero ito ay dati na rin naman itong mga gasgas. Yan oh. Ito kasi mga brong I C, bali dalawa ang terminal dito papasok, pero pagdating sa loob, tatatlo po ang ano niyan, tatlo po ang wire niyan. Mamaya papakita ko sa inyo. Ayan oh. So pag natanggal na, ayan oh. Pagka natanggal na to, makakalas nyo na to. Ito, cover. Yan. Okay, may tumagas pa nga. Ayun, tumagas na yung gas oh. Tanggal na, di ba? Tapos, makakalas natin to. Ayun. Ito kasi mga bro, sabi nung may-ari, ni-repair na lang din yung an. Buti nga, hindi namamatay sa takbo to eh. Nung dinala dito. Ayan oh. Ayan. Ito po, okay, tinan niya, nakahinang na lang oh. O, di ba? So, bulok-bulok na talaga yung wire. So, kung mapakita niyo ito, ayun, naka-cable tie pa. <laughs> Ayan oh, naka-cable tie na ah. Di ba? So, naka-cable tie na siya. Ibig sabihin, ni-repair na talaga ito. Itong fuel pump na to. So, ngayon, ang I C mga bro ay ito. Isang buo. Okay? So, ito yung tatanggalin natin mga bro. Ito yung papalitan po natin. Tapos, Uh, ang gagawin nyo dito mga bro, tatandaan nyo yung mga uh, wirings. Ayan, kasi hindi pwede magbalik-baliktad dyan. Ano? Kasi meron naman tatlong kulay, may dilaw, may puti, may orange. So ito, itong dalawang wire, orange, pink. Hindi siya orange pala, pink. Yung pink tsaka yung itim, ito yun sa fuel ano natin, indicator. Okay? Itong tatlo is yung supply sa fuel pump natin. It, nandito naman nakakonect yung I C. Okay, so tanggalin natin to. So ang gagawin natin dito mga bro, so tanggalin muna natin to. So nirepair na lang din to eh. Dapat pinalitan na to ng bago eh. Yan, tanggalin natin tong ano, itong cable tie niya. Ito wala naman talaga to dapat, no? Ang aso naman na ito ay balik-balik. So ito mga bro, ang diskarte dito, ito kasi nabubuno to, bunutin natin ano. Sabi ko sa inyo, tatandaan nyo lang kung saan siya nakapwesto. Ayun. Ayun oh, nagpakahinang na siya oh. Yeah. Okay, nakahinang na siya. So ang tatandaan nyo lang mga bro yung ano, tapos ito naputol na siya. Okay? So naputol na yung ating, ayan oh, lagyan natin ng flash para makita nyo. So naputol na yung isang terminal. At ito mapuputol na rin to, ayan oh. Oh, isa. Dalawa. Ayun, putol. Ayan, putol na oh. Wala na, konting kimbot na lang ito, mapuputol na naman to. So ang diskarte dito mga bro sa pagtatanggal, uh, ingatan nyo pala to kasi baka maputol. Ngayon, uh, tsatsagain natin to mga bro, ano? Tsatsagain natin. So sa pagtatanggal, kailangan natin to isa-isahin. Ayan oh. Susungkitin natin to ng paisa-isa. Ayan. Ayan. Ito. Huwag nyo lang pwersahin. Ito, ito, ito. Huwag nyo lang pwersahin at baka maputol. Ayan. Okay. Kaya naman to mga bro, tsatsagain lang talaga. Basta dahan-dahan lang. Ayan. Kasi ito yung nakalock dyan mga bro. Ito, ito yung mga nakalock dyan eh. Ayan o. Ayan. Okay. So kung nakikita nyo, lumubog na. So ang gawin nyo, habang tinutulok nyo mga bro, hinahatak nyo to. Ayan o, nakaangat na siya oh. So pagka nakaangat na yan ng ganitong konti, konti na lang, matatanggal na yan mga bro. Okay. So kasi kung nakikita nyo, hindi na naman siya nakalock dito oh. Okay, hindi na siya nakalock dito. Actually, pwede na natin tusukin niya na malakas eh. At total, sira na rin naman yung fuel pump. Itulak na natin oh. Tulak natin. Ayun, dahan-dahan din pa rin. Ayun oh. Bumaba na siya. Hey. Yan. So, natanggal na natin yung fuel pump. Tapos, ito po yung ipapalit natin oh. Ayan oh. Tingnan natin kung parehas. Baka magkaiba. Patay tayo nito. Ayan oh. P P S. Alam, mukhang parehas naman. Uy, parehas. Di ba? So, tanggal na mga bro. Ngayon, siyempre, linisan nyo to. Pagka nagkalas kayo, linisan nyo po ito. Ayan o.
Kasi napakadumi na niyan. You know, mayroong o-ring dito. Ito, meron naman kasama yung fuel pump natin na binili. Meron naman siyang kasama. At meron din siyang kasama. Ito, sa paglagay nito mga bro, may guide naman ito. Ano? Ah, uh, ayun o. Meron siyang butas sa ilalim. Meron siyang parang ito, pantusok. Nakaganon siya. Yan. Okay, so ang purpose para hindi magdikit-dikit yung wire. Yun ang purpose nito. Para hindi magdikit-dikit. Ito meron din naman to. Ayan o. Nasira na nga lang talaga. Okay, so gawin natin dito mga bro. Uh, linisan ko lang po muna to. Tapos ito, pwede nyo to tanggalin. Yung goma. Ayan. Goma, goma. Ayan. Ingatan nyo to kasi pagka nasira ito, problema. Tatagas po yan. Ayan. Ito po yung fuel pump natin. Ito, hindi na muna natin papalitan yung fuel filter. Meron naman tayong pamalit, pero hindi muna natin papalitan kasi kita nyo, hindi pa naman siya ganun kadumi. Okay, so linisan ko lang muna to. Mamaya balikan ko kayo. Okay, so update tayo mga bro. Ayan, malinis na po yan. Ito, uh, mamaya linisan na natin to. Pero unahin ko muna to mga bro. Ayan, so malinis din naman siya. So siya nga pala mga bro, yung tangke, tinanggalan ko ng laman kasi papalitan ko. So ilang buwan na rin kasi ito naka-stock. Ayan, so tinanggalan natin siya ng laman, pinalinis ko dito. Bay, kunti na lang din naman yung laman nun eh. Okay, so sa pagkakabit mga bro, ayan. So ito yung o-ring, huwag niyo pong kakalimutan, dito siya nakalagay. Ayan, kasi kapag ka wala pong o-ring mga bro, possible po na tumagas po yung ating uh, gasolina. Tapos, ito hindi pwedeng baliktad, nakaganyan. Ayan ah, hindi siya nakaganyan, hindi siya nakaganyan. Meron naman siyang guide, kailangan nakaganito siya. Ayan, kasi meron naman siyang housing dito. Ayan oh. Kita niyo yan. So, ayun lang. So, pwede niyo siya lagyan ng kaunting langis para smooth siya ipasok. Okay? So, lagyan natin. Okay? So, lagyan natin ng kaunting langis lang mga bro. Para lang, ano siya. Para lang madali siyang ipasok, no? Yan. Okay. Pagkatapos niya, siguraduhin yung walang dumi. Ganito lang yan mga bro. Ayan oh. Itutulak nyo lang naman to. Yan. Itapat nyo. Ayan, pagka nakatapat ng ganyan, itutulak nyo lang yan. Ayun. Ayun, ganun lang, kadali mga bro. Mas maba-, mas mabilis yung pagpapasok kaysa pagtatanggal. Okay, pasok lang natin to sabay-sabay. Yan, yan.
Okay. So ayan mga bro, kung nakikita nyo, bali po, uh, ganito yung posisyon niya, pink, yellow at saka puti. So ganito lang po yung uh, gagawin nyo kapag ka magpapalit kayo ng fuel pump I C. So pagkatapos natin mga bro na isalpak, okay, so ngayon ay uh, tatry muna natin kung gumagana. So kunin nyo lang yung sakit ng yung kulay itim, ito kasi yung supply sa fuel pump natin. Ayan, kabit natin. Okay. Tapos, i-on natin yung motor. Ayun. Ayun, kita nyo? Umiikot yung fuel pump natin. Isa pa. Off, off, on. Yun. So, functional. Kung naririnig nyo. So, dahil dyan mga bro, ay goods yung ginawa natin. Siguro mga bro, uh, dito na natin tatapusin yung ating video kasi maglilinis pa tayo nito ng tangke niya kasi medyo may dumi na. So hindi muna natin siya ibabalik. Pero ang mahalaga na ipakita ko sa inyo mga bro kung paano palitan yung fuel pump I C natin. So napakabilis lang. So dito diskartehan nyo na lang, pero ang pinakamagandang gawin dito mga bro, uh, pagsabay-sabay nyo siyang ipasok, huwag yung paisa-isa kasi mahihirapan kayo ipasok yung separator niya or yung kulay itim na yan na maghihiwalay sa kanya. So maghanap din muna ako ng terminal kasi yun oh, yung mga terminal sa loob ito, ito, ito. Yung mga terminal dito medyo pangit na siya. So try ko muna maghanap kung meron tayong makukuha para mapalitan na natin sila. Okay? So ngayon mga bro, hanggang dito lang po yung video natin. Magandang araw po sa inyong lahat at ride safe po palagi.